Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome back sa ating channel. Sa oras na ito tampok na naman sa pag-uusapan natin ang isang kilalang personalidad sa mundo ng showbiz. Pero bago yan mga kaibigan, sana ay huwag mo naman sanang kalimutan ang simpleng pagpindot ng subscribe button at bell button para sa susunod na video natin ay kasama pa rin kita sa mga usapang showbiz na katulad nito. So tara na at simulan natin ang usapan. Sino nga ba itong sikat na actress na ating pag-uusapan ngayon? Siya mga kaibigan ay walang iba kundi si Cherry Pie Sison Picache na sa ngayon nga ay kilala at tanyag bilang ina ni Tanggol sa teleseryeng Ang Batang Quiapo. Ipinanganak ang ating idolo dalawampu't pito ng Mayo taong isang libo siyam na raan at pitumpu sa Metro Manila. Alam ko na alam mo na kaibigan na napakaraming teledrama ang kanyang napagbidahan na lalong nagpatanyag sa kanya kagaya na lamang ng Tanging Yaman, bilang si Nanette, Hiram na Mukha bilang si Rose Pons at Alberta Tuazon naman sa primetime drama series Ang Pangarap na Bituin at sa kasalukuyan nga sa teleseryeng Batang Quiapo bilang ina naman ni Tanggol na si Marites. Alam nyo ba mga kaibigan, sa ating ginawang munting pananaliksik ay ating naalaman na ito palang ating bida ay mayroong nag-iisang tanging anak na lalaki at siya ay walang iba kundi si Antonio Tria na naging anak niya sa kanyang dating lalaking minahal na yan ang malalaman natin sa pagpapatuloy ng ating kwento. So sa ngayon mga kaibigan, ating pag-usapan ang mga lalaking naging bahagi sa buhay ng ating bida. Sino-sino nga ba sila at sino nga ba ang ama ng kanyang nag-iisang anak? Gary Tria. Siya lang naman mga kaibigan ang unang lalaking minahal ng ating idolo at yan ay sa taong dalawang libo't isa hanggang two thousand two. Sa maikling panahon ng kanilang pagmamahalan ay nagkaroon sila ng isang anak na lalaki at yun nga mga kaibigan ay si Antonio. Bagaman nagkaroon sila ng anak, hindi pa rin sila nging matagumpay sa kanilang relasyon na sa katunayan ay nauwi ito sa hiwalayan. Hindi na natin inalam pa kung ano ba talaga ang naging dahilan ng kanilang paghihiwalay, siguro nga pinagtagpo lang sila ngunit hindi itinadhana. Edu Manzano. Siya naman ang pangalawang lalaking minahal ng ating idolo mula sa taong dalawang libo hanggang two thousand three. Ayon sa artikulong ating nabasa ay tatlong taon lang ang naging pagsasama ng dalawa at naganap yun nang magkatrabaho ang dalawa sa mga teleseryeng kanilang pinagbidahan. Siguro nagtataka kayo mga kaibigan na parang nauna ata itong si Edo bago si Gary. Mga kaibigan, hindi natin alam kung bakit ganun ang kwento ng buhay nila, hindi rin natin sigurado na baka isa pa yan sa dahilan kung bakit nagkahiwalay sila ni Gary Tria, parang ganito lang, two birds in one stone ata ang kwento nito. So mga kaibigan, sana ay nagustuhan mo ang kwento natin, sa muli huwag kalimutan ang pag-subscribe sa channel na ito para sa susunod na video na i-upload natin ay kasama pa rin kita sa Chekahang Showbiz na katulad nito. Sa muli maraming salamat sa walang sawang pagtangkilik. God bless everyone.